Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Andito na po tayo ngayon sa ating taniman na Formosa na pinya dahil restday natin ngayon. Tayo ay magme-maintenance na naman sa ating tanim na Formosa na pinya, ano. Yan, ganito lang guys ang ating araw na umiikot. Pag wala tayong pasok, dito naman tayo sa ating mga tanim gaya nitong pinya. Dahil nga dito sa amin, sunod-sunod na naman ang ulan, eh kailangan natin na i-maintenance yung mga damo dahil talagang napakabilis na magsilakihan ang damo at huwag natin na antay na mamulaklak ito, ano, para kasi pag namumulaklak ang damo, yung susunod na naman kapag nakahinog yon, tutubo na naman uli, ano. Kaya ang gagawin natin, aalisin natin yung mga damong tumutubo. Ayan. Kaya yun, umagang umaga, andito naman tayo sa ating taniman. Yan ano guys, di bali ganito lang umiikot ang ating pang-araw-araw na ginagawa kapag wala nang pasok sa trabaho. Dito naman tayo sa ating taniman sa nyugan, ano. Kaya yan, samahan nyo ako guys sa paglilinis sa ating tanim na Formosa na pinya. Ayan, kung makikita nyo nga ay magaganda na rin. O mga 2 buwan pa, tayo ay magpapabunga na dito sa ating tanim. Kaya kailangan natin tong malinisan. Umalis natin yung mga ibang damo para sa pag-apply natin ng pampabunga ay malinis ang ating pinyahan, ano, para walang sagabal. Ayan. Ayan ano guys, di bali ganito nga gagawin natin yung mga damo na tumutubo, ito ang ating aalisin, ano. Gaya nitong ginawa natin, sinasampay lang natin sa ibabaw ng pinya para hindi na uli tumubo. Dahil tag-ulan ngayon, kapag ilalagay natin sa lupa, eh magtutubo uli yan, ano. Ayan. Gaya nito, yan, kailangan natin yan alisin yan dahil yan ay namumulaklak na. Hindi natin dapat antayin na maghinog para upang maging isang binhi na naman. Yan, gaya niyan, malapit na yan. Yan dapat ang ating inaagapan, ano. Yan, medyo marami-rami rin ang ating aalisin na damo sa ngayon. Pero kung ano lang ang maaabot ng oras natin. Ayan, eh, maghapon na naman tayo dito sa ating tanim na Formosa na pinya upang i-maintenance to, ano. Yan. At ito nga guys, pakita ko rin sa inyo yung in-intercrop natin na gabi sa ating pinya. Yan, kung nakita nyo ay malalaki na rin at matataba. Yan, ang laki ng kanyang puno.
Ayan, ito guys ay isang intercrop dito sa pinya upang hindi lang nga pinya ang ating produkto, kundi ay mayroon pa rin tayong gabi na maaani ano. Yan. Di bali, ang gagawin nga natin dito sa mga suhi ng gabing to, ito ay aalisin natin para hindi matalo yung pinya sa ilalim. Pero malalaki na rin sila ano. Ayan. Yan, di bali ganito lang guys ang aking ginagawa ano kapag wala tayong pasok. Ito ang ating tambayan. Yung pagmi-maintenance sa ating tanim dito sa Nyugan. At yung gulay nga natin, yun, nalinisan na rin natin yon. Yung huling rest day natin ano. Kaya sa ngayon, ito na naman ang ating gagawin. Ayan, dahil nga sabi ko kanina tayo magpapabunga na dito, kailangan talagang malinis. Ayan, pakita ko lang guys sa inyo ano ang ating mga ito, di bali hanggang to doon sa dulo ang ating lilinisan. Ayan, dahil nga mahal ngayon ang libor, na tiyagtiyagaan lang natin na malinisan to. Dahil hindi pa naman gaanong makapal ang damo, kaya pa naman natin itong mag-isa ano. Ayan. Gaya dito, medyo malinis pa, wala pang mga damo na tumutubo. Ayan. Kaya yun ang unahin natin kung saan yung makapal ang damo, o namumulaklak na. Yun ang ating uunahin na gamasan. Yan, gaya dito, medyo may mga, yan, dito tayo, may mga damo na rin dito. Doon sa gitna. Yun ang susunod natin na gamasan ano. Ayan. Ayan guys, di bali pinakita ko lang sa inyo kung anong ating ginagawa kapag wala tayong pasok. Di bali nga andito tayo sa ating taniman na Formosa na pinya upang mag-maintenance. At marami tayong ginagawa dito guys, ano, hindi lang yung pagtatanim ng pinya ginagawa natin dito. Kahit yung pagtatanim ng walis tambo. Ayan, marami rin tayong itatanim dito sa Nyugan. Kaya abang-abang lang kayo guys sa ating mga susunod na upload dahil ang ginagawa natin ay talagang personal natin tong ginagawa dahil ito talaga ang ating gawain. Talagang sanay tayo sa lahat ng mga pwede natin pagkakitaan. Ginagawa natin dito sa lupa, ano, dito sa Nyugan, para ito ay isang sideline lang ano guys na ginagawa natin para hindi lang sa trabaho tayo umaasa. Dapat mayroon pa rin tayong pinagkakakitaan kung ano ang hilig natin. Ayan, huwag natin Sayangin kung anong hilig natin, gawin na natin. Huwag natin antayin na tambay-tambay lang tayo, ano guys. Kaya kailangan talaga natin na magsikap sa buhay. Kahit papano, hindi tayo mapag-iwanan. Ayan, di bali hanggang dito lang guys ang IPAMALAS TV. At maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!